Bakit daw nadidelay or nare-reject uh, ang payouts or ang kita sa Facebook, no? So, yan ang sasagutin natin guys for today's uh, video. Basahin ko muna itong nakalagay sa itaas, no? When you update your payout account information, your account will be placed on a five-day hold to protect your personal and financial information. Ang ibig sabihin guys, kung uh, may babaguhin tayo, no, or i-update natin yung ating payout account sa Facebook, no, yung account natin ay ma-hold siya ng five days, no, para protektahan yung ating personal and financial information, no? That means any changes to your financial information should be made at least seven days, no, before the payment date, or your payment will be released in the next scheduled payout cycle. So, ang ibig sabihin nito guys, kung may gusto tayong baguhin sa ating payout account, no, yung mga financial information doon, kung, kung gusto nating i-update, no, or may gusto tayong baguhin, dapat gawin natin ito uh, at least seven days, no, bago yung ating payment date sa Facebook, no? Diba ang payment date natin every month, twenty-one, diba? On the twenty-first ng buwan, diba? So, dapat uh, magawa na natin or ma-update na natin ang ating payout account seven days, uh, at least seven days before, no, ng twenty-one. Dahil kung hindi, guys, yung earnings natin or yung kita natin ay ma-on hold siya at ma-release na lang siya sa next uh, payout cycle, no? Okay? Na-gets ba yun, guys, no? So, uh, dapat maging aware tayo dyan, guys, uh, para uh, uh, hindi ma-on hold ang ating uh, payout or ang ating uh, earnings sa Facebook, no? Dapat at least seven days, no, matapos na natin or makumpleto natin yung ating payout account kung may gusto tayong baguhin or i-update, okay? Depending on your bank, payouts can take between one to seven business days. International payouts can take up to ten days to post to your bank or PayPal account. So, depende pa rin sa bangko, no, kung gaano kabilis yung bangko, no. Usually, yan ay napaprocess between one to seven business days, no, yung ating earnings, no, na ipapasok yan one to seven business days. Depende sa bangko na inilink mo or sa uh, payout method na nilink mo sa iyong payout account, no? If you still haven't received your payout within seven business days after your payout cycle date, no?
Ang nakalagay dito guys, kung after ng seven days, diba, hindi pa rin natin na-receive yung earnings natin sa Facebook, ito ang dapat natin gawin. May tatlong pagpipilian, no? Yung number one, check with your bank to confirm the status of your payout. So, kontakin natin yung ating bangko kung bakit hindi pa rin natin na-receive yung ating payout or yung ating earnings sa Facebook, no? Pangalawa, review your payout account information to confirm it's complete and accurate, no? So, i-check natin guys yung mga financial information, personal information, no? Uh, na nilagay natin sa ating payout account. Baka may uh, hindi pa kompleto or baka may pagkakamali. Dahil kahit isang mali lang dyan ay hindi talaga yan maipapasok ni Meta yung earnings natin sa Facebook. So, i-check natin ng mabuti. Dapat wala kahit isang mali, okay? At kumpleto sa requirements. Pangatlo, verify that you have accumulated the minimum payout amount for your product, no? So, ibig sabihin nito guys, bago maibigay, no, sa uh, atin ni Meta yung ating earnings, no, uh, sa Facebook, dapat ay na-meet, ma-meet muna natin yung payout minimum threshold, no, or yung minimum earnings, 'di ba? Um, kapag bangko ang nilink natin sa ating payout account, no, at least one hundred dollars na earnings ay maibibigay na yan sa atin ni Facebook, no? Kailangan may at least one hundred dollars, no, na earnings kung bangko ang nilink natin sa ating payout account. Kung PayPal naman, at least ang minimum ay at least twenty-five dollars para maipadala sa atin ni Meta yung ating earnings sa Facebook. Okay, malinaw ba yan guys? No? So, para hindi ma-delay, no, or ma-on hold, no, yung ating mga kita, yung earnings, yung payout natin sa Facebook, dapat uh, i-check natin itong tatlo kung uh, sumusunod ba tayo dyan sa tatlong uh, criteria, no? Yan ang mga dahilan kung bakit uh, uh, nadidelay or uh, na-on hold ang ating mga uh, payout sa Facebook, no? So, ang nakalagay dito sa baba, payouts may also be delayed or rejected in case where suspicious or fraudulent activity is detected. So, pwede ring ma-delay, no, or ma-reject ang ating payouts or hindi maibigay ang ating earnings uh, uh, sa Facebook uh, ni Meta kung meron siyang na-detect na uh, mga uh, pandaraya sa ating account. So, marami pang ibang dahilan guys kung bakit nadidelay or nare-reject ang ating payout sa Facebook. So, kung may mga questions uh, tayo, no, pwede naman nating uh, kontakin si Meta, no? Report a problem lang guys para uh, masagot yung ating mga katanungan. Okay? I hope guys napaliwanag ko na mabuti itong topic natin for today. And kung may mga katanungan pa, comment down below na lang po. And uh, thank you <laughs> for watching and follow for more. Bye guys!